Sa ating lahat. Masaya po ba kayo ngayon? Yes, dapat masaya po tayo. Unang-una po sa lahat, ang bagyo po ay wala na. Pangalawa, Lunes po ngayon. At pangatlo, maganda po ang panahon. At pang-apat, tatanggap tayo kahit papano ng tulong. Amen? Ayan. Baka nagtataka po kayo kung sino yung nasa harapan ninyo ngayong araw na ito. Ako po si Atty. J.M. Carait at board member po ako ng First District of Laguna. At bata man po tayo tingnan sa personal, tayo po ay hindi na po bata. 22 years in public service. Taas na po ng kamay kung first time niyo po akong nakita ngayong araw na to. Wow, madami. Mga BNS, kilala na ako. Di ba? Shout out po sa inyo. At BHWs natin. Yes. Si Atty. J.M. Carait po ay nagsimula po ako bilang isang barangay kagawad. Meron po bang konsehal ng barangay ngayon dito? Wala po? Ayan, meron konsi. Ako po ay gaya niyo po nung araw, 2002. At sa pagkakataong yan, si Atty. J.M. Carait po ay 5 taon po akong naging barangay kagawad. At dahil masipag po tayo at magaling po magtrabaho, tayo po ay napagkatiwalaan po na lumaban bilang konsehal. At noong 2007, batang-bata pa po ang inyong aba lingkod, patpatin pa po, at ganito-ganito po, nung nangangampanya ako, may nakamay po akong kababaihan, ganito. Sabi ko po, ano po pangalan niyo?
Dory po.
Ma'am Dory, ako po si Atty. J.M. Carait. Pagkakamay ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, napakabata mo pa. Baka hindi ka pa manalo. Sabi, para ka lang pinabili ng suka ng nanay mo. Sabi ko naman po ay, susubukan ko po ang gagawin ko at lahat para po makatulong. Dahil si Atty. J.M. po ay isang scholar po nung ako'y college at natapos po yung college ko sa pagiging scholar. At si Atty. J.M. din po ay nakatapos na scholar. Kaya nga po kasi ako, nung konsehal po ako ng barangay, ay maipasa din po ito sa mga bata para magamit nila. At hindi po ako super talino. Magaling po ako lumangoy. Yes, sports scholar po ako. Tapos balik natin dun sa kwento. Sabi naman po ni nanay sa akin, kahit bata ka, baka manalo ka. Alam mo bakit? Eh kasi pogi ka eh. Sabi niya. Sabi ko naman po, may awa po ang Panginoon. Awa naman ng Diyos. 2007 po, naging isang ganap na konsehal po ako ng bayan ng Biñan at top notcher pa po. Kaya po, nagpasalamat ako, nakamay ko po ulit si nanay. Kunyari, ikaw naman yung kinamay ko ulit, Nay. Ano po pangalan niyo po?
Juliet Leon.
Ay, nice to meet you po, Ma'am Demetria. Sabi sa akin po, siya din yung nakakamayan ko. Sabi naman sa akin, siguro, kaya ka nanalo dahil pogi ka. Biniro ko po, hindi naman po, medyo lang po, konting-konti lang. Pero, eto po yung susunod na sinabi niya sa akin. Bawal na bawal na magpapogi ka lang sa paglilingkod mo. Pinagalitan ako. Sabi ko, opo, dahil masunurin po ako, si Atty. J.M. Carait po ay nag-aral ako ng abogasya. At awa ng Diyos, natapos po termino ko po hanggang 2016. At lumaban po akong board member sa Sangguniang Panlalawigan po ng Laguna ng First District. Nakilala ko po ang ating butihing Governor Ramil Hernandez at Gobernadora Ruth Hernandez. Diyan po nagsimula ang serbisyong tama. At dahil maganda po, sinuportahan ko po mabuti ang programa. Ano mang batas, ordinansa at resolusyon po ay ginawa ng inyong abang lingkod. Actually, ito, meron tayong chismis, marites. Hindi ba po? Alam niyo po ba, 2016, si Gobernadora Ruth, bukal pa lamang po siya dati. No? Pangarap na niyang magkaroon ng Laguna Regional Hospital. Ako po ang living witness na ngayon, ginagawa na po sa Bay, Laguna Regional Hospital. Palakpakan po natin, Gobernadora Ruth Hernandez. At ayun po, si Atty. J.M. Carait po ay nasa last term na. Ako po ay chairman po ng Committee on Laws, Justice and Human Rights. Di ba po? At bilang isang abogado po, nakapasa po ako noong 2020, nagbibigay po ako ng free legal service sa mga kababayan natin. So, 4th District, 3rd District, handa na ba kayo? Handa na po? Handa po kayo? Taas ang kamay kung sino ang gusto magkaroon ng kaso. Taas ang kamay. Biro lang po. Onsi, biro lang po. Siyempre po, ayoko po kayong magkakaso. Pero ako po ay nagbibigay ng libreng serbisyo legal. So, ang free legal service po, hindi yan limitado sa pagkakaroon ng kaso. Una, meron po kayong ATM card na nawala. Sino na po nakaranas na nawalan? Nagpagawa po kayong affidavit of loss. Hindi ba po? Siningil po kayo ng abogado na pribado, 500. No. Mula ngayong araw na to, 3rd and 4th District, iwala niyo na po ang ID ninyo sapagkat libre po ang notaryo ni Atty. J.M. Carait.
Nakikita ko po, napakadami pong kababaihan ngayon. Kung meron po tayong mga biktima po ng violence against women and children or biktima po ng karumal-dumal na krimen, rape, at natatakot po kayong wala kayong mapagsumbungan, isumbong niyo po kay Atty. J.M. Tutulungan ko po kayo, libre po mga kababayan ko. Sa mga kalalakihan po,
Nasaan ang mga kalalakihan? Konti lang tayo, taas ang kamay.
o pag tayo, biktima ng violence against your wife,
Kontakin niyo po si Atty. J.M. Carait. Sasamahan
ko kayo mag-sorry sa asawa niyo. Meron
po ba tayong mga laborers po? Mga ating pong laborers nagtatrabaho po. Illegal dismissal, ang mga violations ng labor code, hindi pinapasahod ng maayos, kailangan niyo po ng position paper sa DOLE. Si Atty. J.M. Carait po, tutulungan ko din po kayo ng libre. Ayan po, ang mga bagay po. Susunod, saan naman po hahanapin? Di ba po? Ang dami sinasabi. Dito lang po, tuwing Lunes po, ayan po kami. Andito po ang lugar ko, nagbibigay po kami ng free legal service. No? Pwede po bang lumambing? Pwede pong lumambing sa inyo? Imarites niyo naman po ako. Sabihin niyo po sa mga kababayan po natin, meron tayong isang batang-batang abogado, eksperyensyado po ng 22 years, at gustong maging vice governor ng lalawigan ng Laguna. Pwede po ba yun? Ayan, pag tayo po ay nagsama-sama at nagtulong-tulong, ay tingin ko po si Atty. J.M. Carait magiging vice governor po talaga ng Laguna sa tulong ng mga taga 3rd and 4th District. Tama po ba? O sige po, taas ulit ng kamay kung sino po. Ulit, ang may Facebook muna. Sino nagpe-Facebook? Taas ang kamay. O ayan. Sino po ang follower ko po sa Facebook? Ngayon, isa, dalawa. Dalawa pa lang? Tatlo, apat. Yan, apat po. Yung apat na tumaas, pwede kayo pumunta kay Sir Mike. Makakakuha po kayo ng prize galing po sa akin. No, palakpakan po natin yung apat na yan. At may consolation prize. Scan nyo na agad yung QR code. Scan nyo na agad yung QR code. Like, follow, share. Unang 10 sa 4th District, unang 10 sa 3rd District, i-PM nyo ko. I love you, future Vice Governor, Atty. J.M. Carait, at sesendan ko kayo ng consolation prize na GCash. Pwede ba yun? Ayan, salamat po. Maraming maraming salamat po. At si Atty. J.M. Carait po ay lalambing po muli sa inyo. Next year po, magsama-sama po tayo. Tulungan niyo po ako, imarites at ipakilala niyo si Atty. J.M. Carait, isang batang-batang abogado. At pag nangyari po yan, marites niyo, ipakikita po natin sa lalawigan ng Laguna next year na posible pala ang isang barangay kagawad po natin Naging konsehal ng bayan po at board member ay maging Vice Governor ng lalawigan ng Laguna. At pag wala po kayong mapagsumbungan, mga kasama, mga kaibigan, biktima po kayo ng krimen o legal na pang-aapi, isumbong niyo po kay Vice Governor Atty. J.M. Carait. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po ulit sa ating lahat.
Muli po, palakpakan po natin, Board Member Atty. J.M. Carait. Serbisyo. Walang iba kundi si Atty.